Kasabay ng pagdiriwang ng 50th Nutrition Month sa bansa, ipinagdiwang ng DOST-FNRI o Food Nutrition Research Institute ang kanilang ika-50 anibersaryo ng paglulunsad ng FNRI Seminar Series na may temang Golden Year of DOST-FNRI Seminar Series. Ang FNRI Seminar Series ay isang taunang aktibidad ng DOST-FNRI na naglalayong ibahagi ang mga pinakabagong pag-aaral sa pagkain at nutrisyon at mga kaugnay na serbisyo ng ahensya noong nakaraang taon. Tampok sa opening ceremony ng aktibidad ang mga mensahe mula sa mga opisyal ng DOST-FNRI at DOST Secretary Dr. Renato U. Solidum Jr. Nagbigay din ng talakayan sina Honorable Presbitero Jose Velasco Jr., Gobernador ng Marinduque, ukol sa pagsuporta sa paglahok ng mga BNS at BHWS sa FSS. Samantala, ang DOST Balik Scientist na si Dr. Gerard Brian Gonzalez ay nagbigay ng bagong pananaw sa paglalahad ng impormasyon sa nutrisyon. Kaugnay ng layuning pagpapalawak ng kaalaman sa nutrisyon ng mga Pilipino, inilunsad ng ahensya ang mga sumusunod na educational materials, nutrition materials recipes at activity guide para sa mga teenagers. Gabay sa paggamit ng Philippine Food Composition Tables, gabay sa ligtas na pagkain, gabay sa pagsulong ng wellness sa opisina o trabaho, medical nutrition therapy para sa may sakit sa bato, at ang handbook ng nilalaman na trans fatty acid ng mga piling processed na pagkain. Ipinamalas din ng anim na estudyante mula sa iba't ibang unibersidad sa bansa ang kanilang talento sa paglalahad ng kanilang mga pananaliksik sa ginanap na Undergraduate Student Research Competition. Ang mga entries ay nahati sa nutrisyon at diabetics category at food technology category. Kasunod nito ang mga technical sessions na nagbibigay diin sa mga pag-aaral ng mga mananaliksik mula sa DOST-FNRI. Binigyang diin sa sesyong ito ang kaugnayan ng iba't ibang aspeto sa nutrisyon, kalagayang pangnutrisyon ng mga tao mula sa iba't ibang edad, kakulangan sa micronutrients, kalidad at kaligtasan sa pagkain, at kaugnayan ng nutrisyon sa food environment at lokasyon. Tinalakay din ang mga isyu tulad ng nutrisyon ng mga ina at bata sa paaralan, ang kaugnayan ng nutrisyon sa teenage pregnancy, at pati na rin ang mga sakit tulad ng diabetes at anemia. Dagdag pa rito ang mga inobasyon at produksyong pagkain para sa mga programa sa pagkain sa paaralan, pati na rin ang pamamaraan sa pagdetect ng kontaminasyon sa itlog at manok.
Panghuli, binigyan ng pagkilala ang isang awarding ceremony ang mga nanalo sa mga kompetisyong nakapaloob sa seminar series. Sa Undergraduate Student Research Competition, pinarangalan ang pag-aaral ni Alisa P. Arnoco mula sa University of the Philippines, Diliman bilang first place sa nutrition ng diabetics category. Habang si Jeremiah A. Abog mula rin sa nasabing unibersidad ang itinanghal naman sa Food Technology category. Nanalo naman ang poster nina Miss May Ann Geronelia at Miss Idelia G. Glorioso, ang mga Senior Science Research Specialist sa DOST-FNRI bilang first place sa Scientific Poster Competition. Bilang nangungunang ahensya ng bansa sa pananaliksik at pagpapaunlad ng pagkain at nutrisyon, ang DOST-FNRI ay nananatiling tapat sa misyon nito na magbigay ng tamang datos at impormasyon at gamit ang mga makabagong teknolohiya upang labanan ang malnutrisyon sa Pilipinas. At yan ang aking balitagham sa araw na ito. Ako si Zay Soriano, delivering science for the people. One DOST for you.